Yan na, naman yung ano.
So yan, may meriendahin.
Saan? Bata. Kaya po, papasyalan po natin yung mga ibang area pa po din eh. Tayo po naging busy na eh. Maigi po at ano pa ang panahon ngayon ulit oh. Yan ang bilis po, may kasunod na uling bagyo. Dito po muna tayo paparking. Kababaw ito eh. <laughs> Yan, makasama po natin si Otoy. Si Jidrek po. Atin pong papasyalan din yung lansunis. Oh. Nung nakaraan taon po aray, ay para nakadalawang bakit, nakatatlo. Ay ngayon po ating titingnan. Yan, hugasan mo ito eh. Magaling talaga ang bayo ngayon, no? Kaya ayos na ito.
Ayos po.
Sama sa lahat. O tara. May cutter ka bandala?
Meron po.
Ah, ay tara. Atin pong sisilipin din eh. Awang ko lang din eh, para mayroon din din yung puno. Pero dito na muna tayo sa kabila. Ito po ay maliit na area. Yeah. May puno dyan. Ito yung lansones. Nung ba may para may tanaw tayo diyan, ano?
Meron po na
Ano kaya meron pa? Yan, dulas lang. Nawari ko ngayon. Palagay mo.
Oh, wala na po.
Wala na. Ay, nalagas na baka. Ano? Nalagas.
Wala.
Wala rin pong pinaglaglag ay.
Ilang buwig nga ba yung tanaw natin dito minsan?
Tatlo po ata yun.
Wala na, tumikim lang. Yan, kaya po hindi po pare-parehas ang pagkakataon po. Ari po nung isang tagbong ah. Para nakatres baka dyan utoy ay. Oh, nasa isang daan mahigit.
Yan dami.
Yan. Ari po yung inakyat namin nung nagkainsan. Ngayon wala, wala siyang bunga. Meron siya nung tatlong luwig ay wala na po. Baka nalaglag na. Utoy doon tayo sa kabila, tayo titingin din. Sa dito may daan. Ah, doon na, doon.
Diba may baduyan po ano po?
May bardware dito. Ito kulungan din dati ng baka. Yung baka dito dati. Doon na utoy sa labas. Dati po ito pala yung kinukulungan din ng baka. Iniuuwi po dito. Yung utoy niyog. Dalhin na natin na rin oh. Utoy. Hmm. Naging panggata. Hawakan mo rin utoy. Oh. Niyog po ang ating nadali. Oh. Apat kabuo. Ba, ayos din po ari. Isa ngayon ay fifteen. sixty pesos. Kapal lang kaman ito eh.
Ang dami po.
<laughs> Ang gat. Hmm. Ayos ito. Hmm, tara. Lakad ah. Doon ito sa butas na maganda tayo dadaan. Ito po katapatan ay. Diyan. Saglit na ito, akin dadalhin natin sa tricycle.
Hay, diretso ito eh. Saan nga ba dito? Parang may puno din dito ay. May nakikita kang puno.
Wala po.
Wala. Walang puno ano. Pagkadaan pala dito ng lain oh. Ito po ay kahit malapit na area. Maano po, ma... Dinadaanan lang po ba natin? Kumbaga hindi gaano napapansin po. Kami laging busy doon sa kabila ay. Ito yung halabas. Oh, ayos na yan. Kumapal na rin po ang... Ah, pagkadaan pala ito yung bunga ng ano. Kalamansi yan oh. twenty po ang farm gate ngayon din sa amin ng kalamansi. twenty fifteen per kilo. Good. Yung pong ganito yung mura na yan. Kalahati, siyete lang ang kilo pala niyang hinog. Bubuko po muna tayo. <laughs> Kautoy.
Ano po kaya yun?
Testing mo daw, eh daw, daita mo lang muna, daita muna. Ay, niyugari ko yung, palagi mabigat magaan. Pero galukban na yan, oh. Galukban ba yung niyug o ano? Are, gaturong po.
Alin po kaya yun ang ano, mura? <laughs>
Pero baka aring galukban nga ang mura. Ay, ito testingin yan.
Baka po ito.
Oo, yan, testing. Yun, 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 yun. Ay, nadagumok ah. Magaling talaga si Utoy dumiskarte. Yano nga Utoy. O, dali, dali. Tagi, mag... Dadali muna. Bundol.
Yo, dali pa hala. Diretso merienda na. Baka ayos na ito eh. Ayan, ito ito eh. Man. Wala ka sa akin. Yan, ang walang laman, bago pa lang. Oh. Madulas, madulas na.
Bago pa lang po.
Oo. Ang yano pala doon ay kung tapat ng gabuko ng ano. Gabuko ng Lucban. Ah, pero pagkakalamig ng tubig. Hmm. Buko po. Wala po pala lansunis din eh. Amin hong tinitingnan ay. Bakit po ito yung arang babanatan mo? Hina, hina.
<laughs> Nasiritan po sa mukha.
Oo. Hat ako. <laughs> Ay, ayos. Pagkalamig eh. Ito ang fresh na fresh. Parang galing na rin sa rep eh. Kalamig ano.
Mm.
Hmm. Wala pang laman. Minsan po kung alin yung malapit. Kagaya nito, ito po yung malapit. Kung tutuusin ito area number two, ito po bihira ding mapuntahan. Di tinatanawan lang po sa daan. Oh. Kung may mahaharbis. Pinaka home base po namin, area number one, area number two, at number three. May mga area pa po dito na yung po bang hindi nga po gaano nadadaanan. Pero parang wala laman ito eh.
Oo kaya.
Wala oh. Bago pala. Hindi pa lang dumulas. Yun oh. Meron na rin naman malauhog oh. Iuwi kong isa. Sa U T I ah. Malauhog na no ito eh.
Mm.
Yan oh, may laman na pala ngayon dali oh.
Ayun po, tayo po sumaglit laang din eh. Oh. Meron na, no? Itaw buot yung ano, baka magkalamok. Tara. Niyugi na rin nga. Oh. May niyog na. Nakapagmura lang ano sumama nung ano, ayan, oh, labit na niyog. Nakapag ay, wag na, pananim na pala dyan. Matatanim na dito. Ito po ay tubig ulan, no? Ayun po, salamat po sa inyo pagsama na po yan. Bisita po saglitan din. Oh, daming kabayo.
Ayan, may meriendahin.
Saan? Batak, ano? Una tayo, una. Wala.
Nagpay, nagpay sa mama, bago siya dinapalaban sa Maynila.
Oo. Oh. Sige, Tiyo. Full butter grill si Tiyo, ano.